Hello guys! Welcome to my channel! Naka-vlog ulit na naman. Good morning, Russia! Good morning, Pinas! Yakutsk, Russia po. So, wake up like this. I-relax yung sarili kasi walang amo. And 1 month. Yun. So guys, samahan niyo po ako today kasi po may schedule po ako ngayon sa dentist na para sa brace po. So, kailangan ng mag-ready at para makaalis na. So tara guys, mag-ready na po tayo. I'll be back later. Hello guys, so paalis na tayo guys kasi nag-chat na sa akin yung dentist. Waiting na po siya. So let's go. Ito na po yung suot guys kasi ano ngayon, negative 49. Okay. So, nasa labas tayo ng bahay guys. May araw siya ngayon. Lumalabas yung araw niya. So, yun. Nasa labas na po yung taxi natin. Ayusin muna ako guys. Ooh. Loaded. Hello guys. Dito na po tayo sa clinic. So, nung Monday, pumunta na po ako dito para sa i-check na lang yung ngipin ko kung okay ba o walang diferensya. So, after that, pumunta po kami sa X-ray. Pina-X-ray po muna para malaman kung Kung walang sira o walang mga bulok. So far, guys, okay naman, wala namang mga sira yung ngipin ko. So, nandito po ako ulit para i-install na nila yung brace na ikakabit. Ito po yung clinic nila, guys. Kakarating lang din ng doktor, guys. Halos magkasabayan lang kami ng dating. So, nagre-ready pa siya. Nag-change ng damit. Mag-wait po muna tayo.
Bless in a magic way. When